Ang buhay ay parang paglangoy sa maalong dagat. Yung mga alon na dumarating at sumasalubong sa atin, yan ang pagsubok sa buhay. Minsan meron, minsan wala. Minsan sunod-sunod. Minsan di natin masasabi kung ilan pa ang darating, kung malaking alon ba o maliit. Pag dumating ang panahon na may malaking alon na sasalubong sa'yo, marami kang pwedeng pagpiliang gawin. Pwede mong i-enjoy na salubungin at bungguin na may kasamang tawa. Pwede kang lumangoy at magpadala ka lang sa alon. O pwede ka ring matakot kasi baka lamunin ka nito. Pag nakaramdam ka ng takot sa pagsalubong sa alon, pwede kang malunod. Lalo na pag pakiramdam mo mas malaki o mas mataas pa sa'yo yun. At kapag nalulunod ka na, kung ano-ano na ang gagawin mong paglangoy. Pwede kang sumigaw, humingi ng tulong, sumipa-sipa, mas malulunod ka pag takot ang pipiliin mo. Mas lulubog ka. Pag nasa malalim na parte ka at pakiramdam mong hinahatak ka pababa hanggang mawalan ka na ng hangin, matuto tayong kumalma. Dahil pag ikaw ay kalma at mas malinaw ang isip, kusa kang lulutang. Matutong tumingala at hayaan mong tulungan ka ng tubig umangat. Magugulat ka na lang na lumulutang ka na pala. Na kaya mo naman pala talaga. At minsan pag malabo ang isip natin, habang nasa maalong dagat ka, pwede mong maramdaman na nakakagulo ang mga alon, na nakakapagod kasi tuloy-tuloy. Pero kung magkaroon ka ng lakas umahon para makita yung buong dagat, makikita mo kung gaano kaganda yung lugar. Parang sa buhay natin. If you take a step back to see the bigger picture, makikita mo na ang ganda pa rin pala talaga ng buhay. Kahit may mga problemang sumasalubong sa atin, parte talaga yun ng buhay. Nasa iyo na lang kung paano mo pipiliing mag-react sa mga pagsubok na dumarating sa'yo.